Maglagay nga tayo ng ice. Ingay ng aso. Tapos nakikisabay si Aston. Ano, grabe, basa na ako. Meron itong binta kasi sa, sa TikTok. Sa TikTok shop na ako nag, ano, nag, nagbibili-bili. Meron ito binta na ano, yung parang, parang lagayan na. Parang lalagyan na, yung hindi na ice talaga. Ay, hindi. May hawakan na. Hindi pa ako nabubudol. Ingay ng aso. Pag humihiga ako, ang laki na nito. Pero bakit sa live, ang laki ng dito ko? Basta malaki ka talaga, Mi. Huwag mo nang yan na mapayat ka. Kasi malakas kang lumamon. Ingay ng aso. O, diba? Kuskus sa mukha. Tapos kukuskus sa lips. Okay lang yan. Okay lang yan, mawala yan pag ano, mawala yan pag dumating na talaga ng aking ah, bisita. Okay lang yan, mawala din yan.
You ain't real. You ain't real. Let me see. But you let me see.